Mga buto ng papaya, huwag basta-basta itapon dahil makakatulong ito sa iyong kalusugan. Pitong benepisyo ng buto ng papaya sa kalusugan na dapat mong malaman. Kumakain lang ba kayo ng papaya at itinatapon ang mga buto? Mula ngayon di mo na ito gagawin kapag nalaman mo na ganito pala ang nagagawa nito sa iyong kalusugan. Narito ang pitong benepisyo ng buto ng papaya. Isa, tumutulong sa pagbaba ng timbang. Ang mga buto ng papaya ay naglalaman ng maraming fiber, sinusuportahan nila ang panunaw, na nagpapadali sa pag-alis ng dumi mula sa iyong katawan. Bukod pa rito, nakakatulong sila sa pag-regulate ng iyong metabolismo at pinipigilan ang iyong katawan na mag-imbak ng labis na taba. Nag-aambag ito sa pag-iwas sa labis na katabaan. Dalawa, nililinis ang bituka. Ang mga buto ng papaya ay naglalaman ng isang sangkap na tinatawag na carpain na pumapatay ng mga bulate at bakterya sa iyong mga bituka, pag-iwas sa paninigas ng dumi at pagpapanatili ng kalusugan ng iyong digestive system. Gayun din, ang mataas na fiber na nilalaman ng mga buto ay maaaring mag-regulate ng pagdumi at panatilihin ang kalusugan ng iyong digestive system sa iyong tract. Tatlo, binabawasan ang antas ng cholesterol. Ang fiber ay tumutulong sa pagbabawas ng mga antas ng cholesterol sa buong katawan. Bilang resulta, ang pagkain ng mga buto ng papaya ay nakakatulong sa pagpapanatili ng normal na antas ng cholesterol sa katawan. Naglalaman din ang mga ito ng oleic acid at iba pang mga monounsaturated fatty acid. Binabawasan ng mga fatty acid na ito ang masamang cholesterol na nagpapababa ng mga antas ng cholesterol. Apat, tumutulong na labanan ang kanser. Ang mga buto ng papaya ay naglalaman ng polyphenols na mga malakas na antioxidant. Pinuprotektahan nila ang iyong katawan mula sa ilang uri ng kanser. Kumuha ng lima hanggang anim na buto ng papaya, durugan o gilingin, at kainin kasama ng pagkain o juice. Lima, binabawasan ang pamamanas. Ang mga buto ng papaya ay mayaman sa bitamina C at iba pang mga compound tulad ng alkaloids, flavonoids, at polyphenols. Ang mga kemikal na ito ay pawang anti-namumula sa kalikasan. Makakatulong sila sa makatuwid na maiwasan at mabawasan ang pamamaga sa mga karamdaman tulad ng gout at arthritis. Anim, binabawasan ang pananakit ng puson kapag may regla. Ang keratin na nasa papaya ay mahalaga sa pagtulong sa katawan na kontrolin ang paglikha ng isang estrogen-like hormone. Bagamat ang mga buto ng papaya ay maaaring makatulong sa pag-trigger ng regla at palakasin ang pagiging regular nito, maaari rin silang tumulong na pamahalaan ang pananakit ng puson kapag may regla. Pito, tumulong na pagalingin ang pagkalason sa pagkain. Ang paggawa at pagkonsumo ng katas ng binhi ng papaya ay maaaring makatulong sa mabisang pagpatay ng mga bakterya tulad ng Escherichia coli at iba pa na responsable para sa karamihan ng mga insidente ng pagkalason sa pagkain.
Kaya mga kababaihan, panatilihin ang mga buto ng papaya sa susunod na kumain ka ng isa at isama ang mga ito sa iyong pang-araw-araw na dieta. Ang kailangan mo lang ay isang kutsarang buto araw-araw. Manatili sa inirerekomendang laki ng paghahatid dahil ang pagkain ng masyadong maraming buto ay maaaring makaapekto ng negatibo sa iyong timbang.